Kabataan sa Bagong Henerasyon. Kahit baguhin nila ang panitikan, ibig ko pa rin itong matutunan. Dahil kulang ako sa kaalaman, marami pa akong hindi alam. Makaluma o makabago, hinahangad ko pa rin ang karunungan na ibabahagi ko sa mga bagong kabataan. Wala naman akong nakikitang mali sa pag-angat ng ating kultura. Ang mali lang ay yung pilit na binababa ang kalidad upang sabihing mabenta sila. Subalit, oo, alam nating lahat na may sari-sarili tayong pang-unawa. Ngunit, wag naman sanang humantong sa pagbabalewala kay rami ng kabataang hubog sa maling sistema. Oo, tama. Hindi sa tama ng babae at lalaki, kundi sa tama ng serbesang umaaligid sa bawat makabagong kabanata. Laking kakaiba kabataan ngayon na kumpara noon, mula kalusugan pati disiplina at talino noon, kay tataas ng wika at saka salita na gamit pa noon, wala nang papantay mga musmos noon na kay sa, sa ngayon. Kay sarap bumalik iring nakaraan, kung ano pa noon, sana'y manatili niyaring sigasig niring edukasyon. Kabataan sa noon at ngayon, malaking pinagkaiba lalo na sa paggamit ng mga salita. Kung minsan nawawala na ang respeto ng iba noon, mas maraming gustong aralin at alamin kung ano ang panitikan. Ngunit ngayon iilan na lamang dahil mas lulong sa teknolohiya ang mga kabataan. At animoy panitikan ay wala nang halaga sa mga kabataan. Kabataan ngayon tila'y binago na ng kanilang kapusukan. Kung ating pagmamasdan ng pagbabago ng panitikan, marami nang umusbong na bagong salitaan. Marahil dala ito ng kalayaan ng ating bansang sinilangan na kapag papahayag tayo ng mga saloobin, malaya, nakapagbago rin ang teknolohiyang umusbong sa ating bansa kaya mas napadali ang pangangalap ng karunungan sa paggawa ng iba't ibang uri ng tula. Kabataan, ang pag-asa ng bayan. Ngunit hindi nila pinapahalagahan ang ating kultura at panitikan. Paano uusbong ang ating bayan at ang ating kulturang kinagisnan kung ang kabataan ay wala silang pakialam sa ating bansang sinilangan? Ika nga ni Jose Rizal, kabataan ang pag-asa ng bayan. Ngunit sa panahon ngayon, tila ba aral ay kinalimutan. Bayang sinilangan ay kanilang tinalikuran. Mga kabataan sa bagong kabanata ay samot-sari. Ang ugali puno ng kalayawan, sariling kultura ay halos ipagkanulo sa mga dayuhan. Kabataan sa bagong yugto'y nililigiran ng tukso at kasamaan.
Kabataan sa makabagong panahon, tila ba'y pag-ibig sa bayan na iwinaglit ng kahapon, na para bang tinangay ng alon kahit respeto'y di na masambit la ngayon. Maging mga kabataan ay balot ng kapusukan na sanhi ng buhay, kahirapan.